Kahulugan ng booger sa panaginip. Ang mga panaginip ay maaaring madalas na nakakalito, lalo na kapag ang mga ito ay nakasentro sa medyo kakaiba o hindi komportable na mga paksa, tulad ng mga booger. Kahit na mukhang nakakatawa o nakakahiyang tuklasin, ang mga panaginip tungkol sa mga booger ay maaaring magkaroon ng makabuluhang kahulugan. Maaaring sumagisag ang mga ito ng iba't ibang damdamin, kaisipan o sitwasyon sa iyong paggising. Sa artikulong ito, susuriin natin ang mga interpretasyon at posibleng kahulugan ng mga panaginip tungkol sa mga booger na nagbibigay liwanag sa kung ano ang maaaring ipahiwatig ng mga kakaibang panaginip para sa iyo. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa booger? Ang panaginip tungkol sa mga booger ay maaaring magpahiwatig ng pananabik na alisin ang mga hindi kanais-nais na aspeto sa iyong buhay. Maaaring sumasagisag ang mga ito sa mga kaisipan, pag-uugali o karanasan na sa tingin mo ay hindi kanais-nais at nais mong alisin. Bilang karagdagan, ang panaginip na ito ay maaaring tumukoy sa mga pakiramdam ng kakulangan sa ginhawa o kahihiyan na nauugnay sa isang partikular na aspeto ng iyong buhay. Maaari itong magmungkahi ng pagkabalisa tungkol sa kung paano mo ipapakita ang iyong sarili sa mundo o ang pagkakaroon ng isang bagay sa iyong buhay na nangangailangan ng paglilinis na katulad ng isang metaphorical na sagabal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang higanteng booger. Kapag nanaginip ka ng isang higanteng booger, maaaring sumisimbolo ito ng mga damdamin ng inis o discomfort sa iyong paggising. Maaaring umiral ang isang nakakainis na pumipigil sa iyo na makaramdam ng kapayapaan o kaginhawaan. Bukod pa rito, ang panaginip ay maaari ring kumakatawan sa nakakulong na kahihiyan o mga inis na kailangan mong alisin sa iyong buhay. Ang hindi pangkaraniwang simbolo na ito ay maaari ding paraan ng iyong hindi malay na isip sa pagpapahayag ng pangangailangan para sa kalinisan o paglilinis. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bumunot ng mahabang booger. Kapag napanaginipan mong bumunot ng mahabang booger mula sa ilong, ito ay maaaring sumisimbolo sa pagpapakawala o pag-alis ng isang bagay na negatibo sa iyong buhay. Ang ilong sa panaginip ay kadalasang nauugnay sa pang-unawa sa sarili at sa paraan ng pangmalas natin sa iba. Kaya ang anuman negatibong lumalabas dito ay maaaring kumakatawan sa pag-alis ng mga negatibong kaisipan, masamang gawi o hindi malusog na relasyon.
Ang pagkilos ng paghila nito ay nagpapahiwatig na maaari itong maging isang malay na pagsisikap sa iyong bahagi. Bilang kahalili, ang pagmamasid sa haba o laki ng booger sa isang panaginip ay maaaring magmungkahi na ang mga negatibong impluwensya o isyu sa iyong buhay ay hindi natugunan o hindi pinansin sa loob ng mahabang panahon. Kahit gaano kabigat ang ganitong uri ng panaginip ay nagpapahiwatig ng paglago, pagbabago at proseso ng pagpapabuti ng sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bumunot ng booger mula sa iyong ilong. Ang panaginip na bumunot ng booger mula sa iyong ilong ay maaaring kumakatawan sa pagpapalaya o pag-alis ng isang bagay na hindi kanais-nais o pabigat sa iyong paggising. Ipinapahiwatig nito na inaalis mo ang mga negatibong impluwensya o emosyon na bumabagabag sa iyo. Ang panaginip na ito ay maaari ding magpahiwatig ng pangangailangan na alisin ang iyong mga maling kuro-kuro o maling akala at mag-isip ng mas malinaw tungkol sa ilang mga bagay. Mahalagang ito ay isang paglalarawan ng paglilinis, pag-renew at personal na paglago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa alisin ng mga booger. Ang panaginip na alisin ng mga booger ay nagpapahiwatig ng pangangailangan na alisin ang negatibo, stress o mga problemang umiiral sa iyong buhay. Ito ay isang simbolikong indikasyon ng iyong isip upang alisin ang mga hindi produktibong kaisipan o matagal na problema at magbigay ng puwang para sa mas malusog na mga pananaw. Ang panaginip na ito ay maaaring mangahulugan din na ikaw ay naaabala ng ilang mga isyu sa kalusugan na nakakagambala sa iyong pag-iisip. Isa itong hindi malay na paalala na unahin ang pangangalaga sa sarili at pangkalahatang kagalingan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng mga booger. Ang panaginip na makakita ng mga booger ay maaaring kumatawan sa pinigilan ng mga damdamin ng kakulangan sa ginhawa o pagkasuklam na iniiwasan mo sa iyong paggising. Iminumungkahi nito na mayroong ilang mga negatibong karanasan o emosyon na nahihirapan kang harapin o ipahayag. Sa gayon ay nagpapahiwatig ng pangangailangang harapin ang mga hindi kasiyasiyang sitwasyon o kalungkutan. Maaari ding itong magpahiwatig na ikaw ay nababagabag sa mga hindi kalinisang gawain na maaaring negatibong nakakaapekto sa isang relasyon o pakikipag-ugnayan sa lipunan.
Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga booger ay sumisimbolo sa isang pagnanais na alisin ang mga hindi kanais-nais na aspeto sa iyong buhay, kakulangan sa ginhawa o kahihiyan tungkol sa isang partikular na aspeto ng iyong sarili o ang pangangailangan na linisin ang isang bagay sa iyong buhay.